Good day mga idol. Yan, isang napakainit na tanghali sa ating lahat. Yan, kita ninyo, nasa ilalim pa ako ng malaking puno mga idol. Marahil pamilyar na kayo o napanood na rin ninyo ang video ito na uh, marami na rin ako napanood na version kumbaga na yung itlog ay niluluto lamang sa init ng araw. Kaya naman susubukan ko ito kung totoo talaga, kung legit. To see is to believe. Titignan natin kung nakakaluto talaga ang init ng araw. Nakakaluto ng itlog ang init ng araw. Kaya naman tara mga idol, subukan natin. Yun mga idol, at bago natin simulan ay gusto ko munang i-shoutout ang isa nating followers, Angeline Tabo-Tabo Billones Espion. Okay, God bless. Stay safe kung nasaan ka man. Thank you. Yan mga idol, talaga napakainit ng sikat ng araw. Time check tayo, alauna ng hapon. Tirik na tirik ang araw. Kaya mga idol, rito ko gagawin yung sinasabing magpiprito ng itlog sa init lang ng araw. Walang gagamiting apoy o anuman, init lang ng araw. Okay mga idol, titingnan natin kung legit. Let's go! At ito pa mga idol, para talaga mabilis uminit at talagang napakainit, ay lalagyan ko pa ng yero o yero. Rito ko ipapatong yung kawali na, na gagamitin ko. Yan. Okay, tara. At syempre mga idol, ito, itong kawali. Yan, nilagyan ko na ng konting mantika para pag uminit, diretso na lagay yung itlog. Mga idol, tara, let's go!
Okay mga idol, time check tayo. one twenty. Yun, one twenty ng hapon. Babalikan ko yan ng mga isang oras siguro. two twenty ko babalikan. Papahinga muna ako rito. Para lalong mas mainit yung kuwan. Para init na init yung kawali. Diyan na natin malalaman mga idol kung totoo talaga o legit yung mga napapanood natin sa mga video-video iyan. Okay mga idol, pahinga muna ako. Balikan natin sa loob ng isang oras.
One hour later.
Yon, okay mga idol, nagbabalik tayo. Time check tayo. two forty, mahigit isang oras na rin ang lumilipas. Siguro init na init na yung iro at saka yung kawali ron. At ito, bumili na rin ako ng itlog na siyang pipiritos natin. Okay mga idol, tara puntahan na natin kung saan nakabilar yung iro at saka yung kawali. At ating iluluto na ito. At magkakaalaman na tayo kung mapiprito ba talaga ito. Yan mga idol, tara let's go! Okay mga idol, ito na ang ating kawali. Ayan, may mantika na yan. Nilagyan ko na ng mantika kanina bago ako umalis. Try kong hipuin lang itong yero. Grabe, mainit idol. Mga idol, napakainit. Titingnan natin kung makakaprito na ito. Titingnan natin kung makakaluto na ito, kung legit talaga. Let's go! Okay, ito na mga idol. Magkakaalaman na tayo. Ipiprito ko na nga. Okay mga idol, kung mapapansin nyo, walang pagbabago sa itlog. Hindi man lang naprito. Wala man lang naging, hindi man lang may tag ito, yung kumulo-kulo, wala. Hindi to, hindi naluluto. Walang pagbabago. As in. Yung mga idol, Base sa aking experiment ay wala, hindi na pirito. Siguro sa ibang lugar sa mga sobrang init, hindi, hindi rin natin alam. Pero sa aking ginawang experiment at actual kong ginawa, eh wala, wala talaga. Ni pagbabagong konti sa itlog, wala. Para lang inilagay mo siya sa kawali. Tapos ayun na, wala na. Ngayon mga idol, para pakinabangan ko naman itong itlog, ay ipipirito ko na sa amin at ipapalaman ko sa tinapay para naman sa aking merienda. Papartneran ko pa ng kape. Okay. Okay, ayos mga idol. Okay, mga napatunayan ko na na hindi nakakaprito ang init ng araw ng itlog mga idol. Yan. Legit na legit. Okay mga idol. Hanggang dito na lang. Bye-bye!